Magandang gabi, Marlon. Musta, musta, musta sa pagdidilig ng gabi?
Da, okay la. Diligan la mo kay para insekto diri kuman. Diri kuman it mga tanom.
Okay, okay. Tapos?
Para man na iya. Di ko yan papabayaan. Pag kinadto, para di bumulaga.
Nagbalik na kamo, nagbalik?
Oo. Yana la, yana. Yana la na adlaw.
Nagtiti ka gaw kala ano?
Oo, gud.
Set ni kuan.
Shout out guys sa inyong lahat. Nandito kami, nag-i-spray ng sitaw.
Guys, nagkukuha po kami ng sitaw kasi baka
Baka insektuhin to.
Baka insektuhin ng mga
Samang insekto.
Mga insekto.
Na dumadapo dito. Ito nga, meron ng insekto dito na nangingis-spray ito.
Guys, sabi daw ni Marlon Masida, siya daw lang ang
Walang makakatulad sa akin.
Ito guys, walang makakatulad sa kanya guys.
Kasi dili nila kaya gawain to, di ba, Dot? O, di ba?
Walang makakatulad sa kanya, mga idol, kasi nag-i-spray siya, natutulog pa. Hindi niyo kaya yan, guys.
Partida, alas 8 na gabi. Pero nag-i-spray lagi hiya. Si Aiton.
Napakatigas talaga ang bata to.
Napakatigas talaga. Matrabahoon.
Ang akala niya, guys.
Babae na lang.
Ang akala niya, guys, Nag-iinop lang siya.
Babae na lang wala sa akin.
Kaya ito ngayon,
Ano, Idol Marlon?
Babae na lang wala sa akin.
Ito na, meron na.
Pero nag-comeback na kamo.
Shout out kan Sophia Lorigena niya. Balikan niya kuan. Iya nami-miss nga utot.
Ano ba?
Guys, pa-subscribe na lang po sa aking YouTube channel.
And please click the bell, notification bell.
Maraming salamat.
Sana si Unak ni Sophia.
Bye-bye.
Ito po ang page. Anong page?
Sana maging kami.
Bye-bye.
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 Ambay.